Umaga na. Ginising na ulit tayo ni Mario, no? Binuksan na agad yung <laughs> sasakyan. Ayan, oh. Oh, di ba? Gising na daw tayo. Ang ganda rito, oh. Look. Diba? Sarap mag-camping sa van kasi ang ganda ng view. Ayun. <laughs> Sarap matulog dito. Tayo ay tatayo na. Gumagawa na sila. Silipin natin. Ito na si Bulastek. Ito. Ay, si Bulastek. Ayun, nagluluto. <laughs> Sa pinagluto ko eh. Hindi ako bumangon ng maaga. Kuya Bulastek, ano to, sinaing?
Ininit ko lang yung ano, kanin.
Ayaw mo ng fried rice? Kumain na kayo?
Hindi pa. Eh, ininit ko nga yung kanin.
Sabi ko mag-fried rice talaga, Kuya Bulastek. Ako na nga lang magpa-fried rice yung akin. Akin lang ah. So kayo pagluluto.
Eh, di ko alam.
Wala sa inyo kanin ah, na ininit. Ayoko na.
Sasangag sana ako eh.
Hindi sila sanay mag-fried rice eh.
Eh,
Mga nagtatrabaho talaga, gusto mabilisan.
trabaho. Aga pa naglinis.
Pero Kuya Bulastek, kumain na kayo ah. Mamaya pa kakain eh.
Ay, pa nga kami pagkakain.
So, ito na yung ating 1,150 square meter na, apo, na pinapaayos.
Doon.
Ang daming kalat. Tingnan niyo yung ginawa ko sa kusina sa likuran. Ah, ganda ng kusina ko sa likod. Diba? Ayan yung water pump. Palagay tayo dyan ng gripo sa kusina at saka sa CR. Ang nakatira dito si Kuya Bulastek. Bahay talaga niya yan eh. <laughs> Kuya Bulastek, ang ganda ng kitchen mo ah. Dami pang kalat dito eh. Tadaan! Yeah, ganda. May kuryente na ako dito, kaya pwede na ako magstay. Pakabit kami ng solar. Baka next week water pump. Kaya lang mahal ang water pump. 120K water pump pa lang. Wala pa dun yung labor. Siyempre, papahukay mo yung ilalim, doon babaon yung tubo. Marami pang bibilhin. Magastos pag ano sa bundok. Tulad itong solar na to, ayan o. Poste, bakal, tubular yan. Ha, di ba? <laughs> Higaan ko, di ba? Ang ganda na higaan ko. Si Mario hindi comfortable eh. Nandun siya sa driver's seat eh. <laughs> Ako dito ako. Anyway, luluto na ako ng almusal ko.